Hello, gandang hayop sa umaga. Ito po si Doc Bernie. So today, i-review natin itong cat food ng PetMarra. So pinadala sa atin to nung January pa at magbibigay tayo ng review. So itong cat food na ito ay based sa kanyang components at sa kanyang nakalagay dito sa label sa likod ay nakaka-reduce daw ng odor, then pang-boost ng immune system, meron siyang vitamin E and brewer shears. At pampaganda rin siya ng skin and coat, just like ng mga sinasabi ng mga ibang cat food. So based sa kanyang photo, so hindi ko pa kasi binubuksan, tatry natin mamaya, papakain natin kay Floopy. Then tetestingin natin kung talagang okay siya. Okay, dun sa price wise, hindi, tingin ko makakasabay naman siya sa ibang presyo ng cat food. Di ko pa rin na-check. So dito sa Cabanatuan City, ala pang available na ganito, pero sa Shopee meron ng available na ganitong cat food. Okay, so mamaya gagawin ko yung 3-day shifting ng cat food, kung paano gagawin doon para hindi mabibigla yung pet natin sa pag-shift ng kanilang cat food. Okay? Yung packaging, bubuksan na natin. So meron siyang ziplock para kung may matira eh. So ayan, simple lang naman para siyang may kukuha. Ayan, okay. Ah, okay, maganda. Maganda ng ziplock oh. Saka maliliit yung kanyang chunks. Kitten to 12 months up to 1 year. So maliliit siya. Ayan. Okay, so ang cat food kasi ng aming Floopy ay Whiskas. Then tinatry din namin minsan yung special cat, mas malalaki. So ang gagawin ko dito, yung 3-day shifting ng cat food. So sa day 1, yung dati niyang cat food ay 75%. Itong bago na to, PetMarra, ay 25%. Sa day 2, 50-50. Then day 3, baliktad na, yung bago ay 75. Then yung luma ay 25. So hindi mabibigla yung pet natin pag binago natin ang kanilang cat food. Okay? Ito yung ating present na cat food. So makikita nyo, so hahaluan natin siya ng PetMarra. Naamoy na ni Floopy. Wawala na siya. Mukhang masarap to ah. So kung yan, so kitang-kita yung difference. Mas dark brown yung PetMarra. Hopefully magustuhan niya, no? Titignan natin. Ang protocol namin lagi dito sa bahay bago kumain si Floop ay syempre timbang muna. So okay, 4.2 So, yun ang kanyang minimaintain na timbang. Okay, so lagay na natin ang kanyang cat food. Mukhang gigil na gigil na siya. O, teka lang, Plup. Sana magustuhan ni Plup, ha? So, may halo na tong 25% na PetMarra. So, tignan natin kung gusto niya. Stainless ang kainan ni Plup, syempre, para mas mabilis linisan. Okay? Ayan, Plup, kaya. Oh. Naninibago si pagkain. Ayun, tinitignan niya kung meron siyang kalabang pusa. Meron kasi siyang kaagaw na pusa dito. Sige na, kain ka na, Plup. Gutom na gutom. Laging gutom. Yan, sarap na sarap si Plup. Masarap daw. So, 2 thumbs up, PetMarra. Okay na okay, oh.